Sir Aki Turingan. And our judge number 3 is our Mutya ng Kawayan Culture and the Arts 2025, Miss Kim Bongabal. Thank you so much. I said, nakakatuwa dahil napaka-supportive po ng mga magulang or guardians ng mga kids na kasali na today dahil ang dami po nila. Without further ado, ready na ba, mommies, daddies, sa panoorin ng mga bagets? Basta kung ano pong talent ng bagets, araw po nila ito ngayon. At malay po natin yung talent din ng yan na magdadala sa kanila sa next level of stardom. Okay, without further ado, let's give it up for our... Tagalog ba to? English? Sino? Tagalog, okay. Anong pangalan ng baby? 3 years old. Very good. Pero anong pangalan? Freya? Ah, ano gagawin ni Freya? Freya. Oh, ano gagawin ni Freya ngayon? You will dance? You will dance, Freya? Okay. Music for Freya. Oh, dito ka lang, be. Oh, oh, apat sa. Go! Go, go, go! Yan! Ah. Yes! Galing magturo ng nanay. Oh, ah? <laughs> Hey! Ganun pala, dapat. Oh, oh, let's go! Yes! Miss BBQ also, baby.
Me at the
Pata, pata.
Banana, chicken, banana, chicken, banana, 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 chicken, banana.
Oh, go! Okay, eto na. Ang isa sa mga naunang mag-register today. Dance? Okay, palakpakan po natin. Okay, harap ka doon sa mga... Dito ka, be. Baka mahulog ka. Yan, ganyan lang. Face them. You face them. Yan. Ah, sige. Music.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
Deeper yummy. Deeper ew. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Deeper yummy. Deeper ew. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Deeper yummy. Deeper ew.
Thank you so much, kid number 110. Okay? Ice cream yummy. Careful, careful. Hatid natin sila. So mga mommies, daddies na nanonood dyan, yes, we are having the SM Little Superstars preliminary screening. Kung kasama niyo po yung mga anak niyo, open pa po yung registration table natin. Pwede niyo po silang ipalista at bibigyan po namin sila ng numbers. Okay, let's go, baby boy.
Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagmulan. Sila'y nalilito kung bakit ako nagkaganito. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa lahat ng paraan upang maghiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ay ibinigay na karangyan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na ating tinataglay. Ito rin ang dahilan kung bakit ako taglay.
Musika ang buhay ng ating tinataglay. Ito rin ang dahilan kung bakit ako naglalakbay.